Good day guys for today's video at gagala ko kayo sa bayan ng Infanta dahil tayo ay may bibilhin at gagala na din tayo at dito ay kami ay babiyahe na papunta ng Infanta. At dito ay nagselfie pa ako habang nagdadrive si Daddy dito at dito pwede na ang daan at minamadali na namin dahil may bibilhin pa kami dahil sobra talagang init ng panahon dito sa Infanta, Quezon. At kami ay nasa part ng Barangay Luwal na to, daan na to. At dito kami sumorkat para mabilis ang aming pagpunta sa bayan. Dahil talaga napakainit. Takbong 40 lang pero natatakot na ako sa pagpatakbo ng drive ng motor kasi angkas lang ako. Iba talaga ang driver kaysa angkas. Dito ay pa-video-video lang ako at para makita niyo ang view ng paligid. Paligid-ligid ng lugar ng Luwal. Luwal ba to o Barangay Luwal? Shortcut lang to. Papunta ng Infanta, Quezon. Tapos dito, sa part na ito, nagbibideo ako kasi nagkikwentuhan kami ng father ko. Takbong 40 ba yan? 40, 45. Yan, walang minor-minor. Ito yung motor na nasemplang kami nakambal dahil nag-wild. Wild yung motor na to pero naayos ko na naman to kaya okay na. Kaya lang, laking phobia ko sa motor na yan dahil ayoko na talaga siyang gamitin. Yung isang ginagamit ko. Dahil nadalawahan na ako ng motor na yan. At magpatuloy na tayo at fast forward na natin para nandun na tayo sa loob ng Infanta, Quezon at nang makita nyo ang view ng bayan ng Infanta. At panoodin na lang ang video na ito at mag-music ride na tayo guys. Thanks for watching!
At parang sumisikip ang dibdib ko sa tuwing nakikita ko na magkatabi kayo. Bakit nga ba nasasaktan ang puso? Lahat ng yan ay di ko maitago. Sa selos lahat yan ang punot dulo. At lalo na dahil wala namang tayo. Pumapatak luha sa aking mata dahil ikaw ay masaya na sa kanya. Paano na ang puso na sa'yo'y tapat, pagkat ikaw lang ang ninanais sa lahat? Sino ba naman ako para sa'yo? Sa panaginip lang na nagbabago, doon na lamang ika'y nakakasalo. Dahil sa tunay na buhay ito'y malayo. Masakit man, ngunit ikaw ay mahal pa rin. Malabo man, ngunit kailangan kong tanggapin. Ano pa nga ba dapat na dapat gawin? Umasa man, ngunit pag-asa ay wala pa rin. Ang puso ko'y nagdurugo At parang sumisikip ang dibdib ko sa tuwing nakikita ko na magkatabi kayo. Oh, kahit di naman kayong dalawa ay lagi na lang pinagseselosan siya. Bakit nga ba siya at bakit di na lang ako? Oh.
Bakit nga ba hindi na lang ako? Nung nahulog ako di mo sinalo. Puso ko sumisikip, nagdurugo kapag nakikitang masaya kayo. Alam ko wala akong karapatan, dahil wala naman tayo, alam ko yan. At nagbabaka sakali lang naman, baka ako iyong mapagbigyan. Bakit nga ba hindi na lang ako? Dahil sa'yo lamang magseseryoso. Pero paano na ngayong hindi ako ang nakatanda na dyan sa puso mo? Alam ko wala na dapat pag-usapan, pero ang sakit sa akin ay dahan-dahan. Ano bang laban? Di maagapan, kirot lampasan, tingin basahan. Sana dumating yung araw na hinihintay na akin dinalangin na ikaw ay mapasakin. Sinisigurado ko kung matupad man yun, ika'y pangahawakan, ika'y aking yayakapin. Ngunit paano ko magagawa kung harapan mo na ako ngayon nasasaktan? Dahil lumpo na ako sa selos at ang iyong kilos sa kanya mo naman talaga yan inilalaan. Sa tuwing kayong dalawa'y naglalambingan, masakit sa mata, di ko kayo matitigan. Wala na akong magawa kundi ako'y lumisan, dahil di ko kaya napigilan sabihan minsan. Ang puso na puro pasakit at buhat na nadarama, dahil hanggang ngayon ikaw pa rin at patuloy pa rin na umaasa pa.
Ang puso ko'y nagdurugo at parang sumisikip ang dibdib ko sa tuwing nakikita ko na magkatabi kayo. Oh, kahit di naman kayong dalawa ay lagi na lang pinagseselosan siya. Bakit nga ba siya at bakit di na lang ako? Oh, ang puso ko'y nagdurugo at parang sumisikip ang dibdib ko sa tuwing nakikita ko na magkatabi kayo. Oh, kahit di naman kayong dalawa ay lagi na lang pinagseselosan siya. Bakit nga ba siya at bakit di na lang ako? Oh.